Rosali, dahan-dahanin mo naman, baka dumikit sa damit ko. Ang itim-itim pa naman ito, parang kamukha mo.
Oo nga, Rosali, dahan-dahanin mo baka dumikit sa damit ni Patricia. Ang itim-itim pa naman, kagaya mo.
Grabe naman kayo manlait. Maitim man ako, tumutulong naman ako sa pamilya ko. Grabe talaga kayo manlait.
Tara na nga, Patricia, baka maawa pa tayo dito ng kaitiman. Tara na nga!
Sakto, linggo nga pala ngayon ah. Makapag-ihaw nga ng bangus. Ba't kaya si Trisha? Mautusan. Trisha! Trisha, halika nga!
Bakit po, Nay?
Halika rito, utusan kita bumili ng uling ha. Mag-iihaw tayo. Doon kay Aling Weng ha. Bili ka ng uling ha.
Ano po, kala Ate Weng yung maiitim?
Oo, doon ha. Ito pera, bumili ka.
Trisha, saan ka pupunta?
Doon kala Ate Weng, bibili ng uling.
Tara, samahan na kita. Patricia, saglit lang. Saan tayo bibiling uling? Kila Kuya Ryan. Di ba maitim yung uling nila? Tsaka si Ate Weng.
Bad trip na, ako pa ang inutusan ni nanay, hindi na lang siya bumili eh.
Hayaan mo na, Trisha, sasamahan naman kita eh.
Tara na nga. Rosali, pabili nga ng uling.
Patricia, anong bibilin mo?
Uling.
Ilan?
Isa.
Naning, paabot ka ako na uling. Patricia, ito na yung uling.
Rosali, dahan-dahanin mo naman, baka dumikit sa damit ko. Ang itim-itim pa naman ito, parang kamukha mo.
Oo nga, Rosali, dahan-dahanin mo baka dumikit sa damit ni Patricia. Ang itim-itim pa naman, kagaya mo.
Grabe naman kayo manlait. Maitim man ako, tumutulong naman ako sa pamilya ko. Grabe talaga kayo manlait.
Tara na nga, Patricia, baka maawa pa tayo dito ng kaitiman. Tara na nga!
Rosali, grabe naman sila manglait. Hayaan mo na sila kasi mayayaman sila eh.
Okay lang sa akin yun, Naning, kahit nilalait nila ako. Tara na, Naning, tinda na ulit tayo para meron na kami pambiling bigas.
Patricia, ang itim ng uling nila Rosali, no? Kagaya niya, ang maputi lang sa kanya, yung ngipin.
Oo nga.
Tara na nga! Trisha, hindi na kita masamahan. Baka tinatawag na ako sa amin. Sige, Patricia, dito na ako.
O sige, Jackie.
Bye-bye!
Nay, nandito na po yung pinabili niyong uling.
Ay sige nak, salamat Trisha. Halika na, parang na magluluto tayo. Mainit.
Ten, ten, di Sarah Pen.
Trisha na, halika nga saglit. Bili ka uli ng uling doon kay Aling Weng. Kasi kinulang yung uling.
Nay, ayoko na po bumili dun, Nay. Baka po kasi maawaan po ako ng kaitiman nila.
Oo nga, Ate Presi, hindi na po kami babalik doon.
Ano ka ba naman, nak? Natatawa naman ako sa pinagsasabi niyong dalawa.
Presi, ano ka ba? Bakit parang kinukusinti mo pa yung anak mo? Nanlalait na nga sila ng mga bata ron. Dapat hindi ganyan tinuturo mo sa anak mo. Magandang asal.
O kuya, nandiyan ka pala. Natawa lang naman ako sa pinagsasabi nila.
Yun na nga masakit, Presi. Parang kinukusinti mo pa yung mga anak mo. Nanlalait sila ng mga bata. Sana wag ganun. Kaya Presi, yung anak mo, pagsasabihan mo na wag manlalait ng mga bata.
Tama po kayo, Kuya Agustin. Nandun po ako yung inasar nila si Rosalie.
Oh, Presi, nakita mo na. Andito si Nani, nagsasabi sa akin. Naning, tatanong ko nga sa'yo, ano pinagsasabi ng pamangkin ko sa kay Rosalie?
Kuya Agustin, ang sabi po ni Trisha, baka maawa daw po siya sa tinda ni Rosalie uling. Maitim daw po kasi yung tinitinda nilang uling.
Oh, Presi, nakita mo na. Itong anak mo, nanlalait talaga ng bata.
Pasensya ka na kuya, hindi ko naman alam kasi yung pinagagawa ng mga bata.
O, huwag ka sa akin humingi ng sorry, Presi. Turuan mo yung anak mo na humingi ng sorry sa mga, sa mga batang nilalait nila.
O ayan, Trisha. Narinig mo si Tito Gustin mo. Ngayon, pag nakita mo si Rosalie, humingi ka ng sorry at wag na wag ka naman lalait ng ibang bata.
Nay, sorry po, Nay. Pangako po, hindi ko na po uulitin maglait ng mga bata.
Ate Presi, sorry din po sa inyo. Sana po mapatawad niyo na kami.
Huwag kayo sa akin humingi ng sorry. Dapat kay Rosalie pag nakita nyo.
Salamat po, Ate Presi. Naning, sa'yo din. Sana mapatawad mo kami ni Patricia.
Oo, pinapatawad ko na kayo. Oh, ayun pala si Rosalie, oh. Rosalie!
Rosalie, nandiyan ka na pala.
Sorry pala, Rosalie, sa panglalait ko.
Oo nga, Rosalie, sorry sa panglalait namin, ha.
Okay lang yun, pinapatawad ko na kayo. Basta wag yun na uulitin na.
Oo, Rosalie, hindi na namin uulitin. Rosalie, pwede ba namin ikaw maging kaibigan?
Oo naman.
Salamat, ah. Naning, ikaw din. Pwede ba namin ikaw maging kaibigan?
Oo naman.
Paano yan? Magkakaibigan na tayo? Best friend forever!